Hey, what's up? Rest day na. May time na naman para ako'y makigala. Ngayong araw ito, samahan niyo ako. Pupunta ako sa isang lugar dito sa Taoyuan na isa sa mga dinarayo ng mga turista. Ang Teimu Falls na matatagpuan dito sa Fuxing District. Dito lamang yan sa Taoyuan City. So, nature trip muna ako ngayon, no? Kaya samahan niyo ako mag-enjoy at mamasyal dito sa mga lugar dito sa Taoyuan.
So, yun. Bibili muna ako ng makakain dito sa seven eleven. Pinadaanan ako dito. So may gas station na rin doon. Magpapagas na rin ako. At bili muna ako ng pwede nating mangata mamaya. Wala nang bilihan doon at bundok naman yun. So, bili lang tayo ng tinapay. Ito masarap to. Ito, Doritos. My favorite chichirya. Tapos bili tayo ng tubig. Isang tubig na.
At habang ako nagmumotor ay may nadaanan ako dito na tunnel. So naalala ko yung pinuntahan namin sa Cavite noon, yung Kaybiang Tunnel. Parehas na parehas sila. Sobrang solid to. At yun, paglabas mo parang kukunin ka ng liwanag. Yun. <laughs>
So nandito na tayo sa tinuturo ng aking location, ng ating pin. Wow, ang linaw. Nakabidyo ka, nakabidyo ka, sige. Huwag mo kakagatin. Oo. So yun, lalakad pa tayo ng konti para mapuntahan natin yung Teimu Falls. Grabe. Sobrang lamig dito. Napakalamig. La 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 la. Hula, hula, hula.
So ito yata yun, ano. Ito. Teimu Falls. Ito yung hinahanap natin. Maganda rin ito. Pero dito muna tayo punta. So andito tayo sa location na to, no? Bababa na lang tayo dito. Yan. Whew. Ingat lang at madulas. Wala sanang cobra dito, no? Wow. Naririnig nyo na ba yon? Baba lang tayo ng hagdan. Yun. Ah. Wow.
So yun, kita nyo naman yung sobrang ganda ng falls na to, no? Kung papansin nyo, nag-iisa lang talaga ako dyan. Bandang alas siyete pa lamang yan, no? Ng umaga, wala pang katao-tao. Ang kasama ko pa lamang dyan ay mga elemento, mga engkanto na nanonood sa akin. <laughs> So yun, sobrang lamig dyan. At napakalinis ng tubig. So, video-video muna ako ngayon. Ayan, pakaway-kaway ka pa, oh. Hmm. Sige, madulas ka.
Oh, ganda talaga dito. Hey, what's up? Solo!
So, hindi naman tayo papayag na hindi tayo makakaligo dito sa Teimu. Kahit na malamig, eh, pipilitin ko maligo. So, papakita ko kayo ng dive na unat yan. Mm-hmm. Parang ano lang ah. <laughs> Enjoy, enjoy lang ang life. At sobrang lamig talaga dyan. At sa mga oras na to, alas otso na at nagsidatingan na rin yung mga ibang turista dito, no? Yan, mga naka-life vest pa, oh. May mga Pinoy nga rin palang pumupunta dito. Pero kailangan may partner ka. <laughs>
Kaya alis na, uwi na ako. Paalam, Teimu Falls. Falls. Ah, sige.